Ayan o. Ayan, sobrang dami pa talaga. Dalawa yung ano ko dito guys. Dalawa yung aloe vera moisturizing gel ko. And then, meron ako ditong cherry blossom. Tapos, itong uh, aloe vera and snail soothing gel. Ayun, mabenta to guys sa TikTok. Hey guys! This is May and welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin notification bell para updated ka in case na mag-upload ako ng panibagong video. So, ayan nga guys, habang naglilinis, habang naglilinis nga ako kanina, hindi lang pala guys swimsuit yung nalugi ko sa aking TikTok shop, kundi meron pa pala akong na-discover. <laughs> Discover? Mga nakita guys. Ito yung mga nabuklat ko dito sa mga nakatabi ko sa mga ano, storage box ko dito. Hey kabibi, hi guys! Tingnan naman na guys. Ayan, naglagay siya ng lip tint sa kanyang kamay. Ayan, nakagilap na naman ang lip tint ko. So ito guys, nilabas ko siya kahapon. Tapos pagkagising ko, ang dami na namang nakapato. Kaya tanggalin natin yung takip. So ito guys, yung nalugi kong mga uh, moisturizing, ano ba to? Moisturizing gel sa aking TikTok shop. Ayan. Iba't ibang ano siya guys. Flavor. Flavor. Ito, vitamin E and aloe moisturizing gel. Soothing gel pala siya guys. Binibenta ko siya dati for only, ano lang siya. Parang ninety-nine. Ang ano, each, ninety-nine each guys. So, ayan, dalawa yung ano ko dito guys. Dalawa yung aloe vera moisturizing gel ko. And then, meron ako ditong cherry blossom. Tapos, itong uh, aloe vera and snail soothing gel. Ayun, mabenta to guys sa TikTok. Pero hindi ko na siya binibenta kasi iilan na lang naman na piraso. C six na lang guys. Ay, dalawa pa lang dilaw and dalawang aloe vera. Dalawang aloe vera and snail. Tapos ito. Itong aloe vera ay, so, ayan guys. O-open ko to guys. And gagamitin ko pala to guys. Para hindi siya masayang. Ayan. Tatry natin to guys. Itong ano, aloe vera ice. Kasi ano to eh. Ito yung pinakamabili dito sa soothing gel. So, itatry natin siya guys. So, ayan guys, tatry natin itong aloe vera ice. Since kakahilamos ko naman ah. So, try na natin. Tapos, nakasealed pa siya guys. Ayan, nakasealed pa. So, open na natin siya mga B. Ayan guys, yung mga bagets ko dito naglalaro. Pinaglalaroan na nila yung ano, tawag dito? Yung soothing gel. Ano palagay, diba? Soothing ice cream. Ice cream? Tama, ice cream. Yes, ice cream. Oh. So, open na natin to guys. Kasi nakasealed pa siya.
Tapos guys, ganito yung itsura niya.
Guys, it's open.
Ayan. Colorless. So, ayan, try na natin.
Yes.
Ito yung lalagay natin. Pang makeup kasi hindi pa ako nakakabili sa TikTok ng yung ginagamit nila pang lagay sa mukha, pang apply ng ganitong klaseng ano, soothing gel. Sa araw guys, kapag morning, pwede kayong maglagay. Tapos pwede niyo siyang hilamusan. And then kapag gabi, pwedeng hindi niyo naman na siya, pwedeng hindi naman na kayo maghilamos. It can lessen your dark, it can lessen, mababawasan ang inyong dark spots at ang whiteheads ng ating soothing gel. Ayan. So ngayon lang ako ulit nag-try nito guys. Dati meron ako nito. Ngayon lang ulit ako nag-try kasi ayun nga, nakita ko nga na meron pa pala ako na hindi nabentang soothing gel. So ayun. Ayan, lagay-lagay lang. Konti lang apply. Ay! Nagkakaganyan. So yan guys, tama na siguro yan. And then i-blend-blend lang natin. And hintayin na lang natin siyang matuyo. So kapag morning guys, sabi ko nga kanina, pwede nyo siyang hilamusan. Pero pag sa gabi, pwedeng hindi nyo naman hilamusan guys. Tapos guys, ito pa pala oh, itong frozen gel mask. Ayun oh, sobrang dami. Ayan. Ito, dati, binibenta ko. Pero nung hindi na siya nabili, ginawa ko na lang siyang freebies. Ayun oh, ang dami. Ayan oh. Ayan, sobrang dami pa talaga. May ano dito, fever. Fever. Ayun oh, dami guys. Ayan. O, pwede ko nga itong pamigay sa mga followers ko eh. Sobrang dami. Pwede pa kasi to guys. ten times whitening. Tingnan nyo guys kung gaano siya kakapal at kung gaano karami. Ayan, sa mga followers ko dyan, ayan, comment lang kayo kung gusto nyo na to. Pero hindi ko alam kung paano magpadala ng ganito. <laughs> So, comment lang guys kung gusto nyo. Ito pa pala guys, oh. Itong Summer Gel Collagen Mask. Ayan, oh. Ang dami. Sobrang dami kong nalugi pala talaga. Mga sis. Tapos may ganyan pa. Ayan, oh. Ano din, parang ano din siya, collagen. Collagen nga. Oh. Tingnan nyo naman guys ang pagkagulo. Ayan, nagliligpit nga ako, pero may tagakalat naman. O, di ba kuya? Hi!
Hi.
<laughs> Ayan. Ayan. Diyan ko guys nakuha yung mga ano, anek-anek ko na. Nalugi. Diyan sa storage na yan.